Ka-curious, sa gitna po ng abo ng isang malawakang wildfire, isang estatwa po ng Birheng Maria ang natagpuang buo, no? Walang bahid ng sunog o anumang pagkawasak. Ano pong ibig sabihin kaya nito? Isang tanda ba ito ng Diyos para sa ating lahat?
Overhang patio. We got Casey.
Look at the perfectly intact Virgin Mary statue there.
Let's let's go look at that.
Man,
These electrical lines in the window. Yeah.
this whole house is gone. We're in the backyard. Besides the brick, perfectly intact Virgin statue.
Can you give me a picture of that next to it? Like a far picture?
Yeah, yeah.
I want to kneel down like that. Cool.
Ayan, kamusta po kayo? Ito po si Mister Curious at uh, ngayon nga po no, ay pag-uusapan po natin ang mga balita at kwentong nag-iwan po sa atin ng marka no, sa ating buhay. Kaya huwag pong kalimutan na i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-click po ang notification bell para updated po sa mga makabuluhang balita tulad po nito. Ay, ka-curious, kamakailan lamang po, isang malawakang wildfire ang tumupok po sa libo-libong ektarya sa lupa doon po sa California. Marami pong kabahayan, gusali at uh, likas na yaman ang talagang nawala po sa trahedyang ito. Ngunit sa gitna po ng mapaminsalang apoy na ito, natagpuan po ang isang bagay na ikinakagulat po ng marami. Isang rebulto po ng Birhen Maria na nanatiling buo at tila hindi po inalintana ang apoy na sumira sa lahat ng bagay na nasa paligid po nito. Makikita po natin sa video na ito ang uh, rebulto ni Mama Mary at ng iba pang mga rebulto na nakatayo po sa gitna ng abo. Walang bakas po ng pagkasunog no, sa kanyang anyo, na para bang ito'y pinangalagaan ng isang hindi po maipaliwanag na puwersa. No? Ano kayang mensahe po nito para sa atin? Ka-curious, hindi po ito ang unang pagkakataon na may mga ganitong pangyayari. Sa kasaysayan po ng mga natural na trahedya, may mga ulat talaga na ang mga reliyosong imahe, no, mga rebulto na ito, na nakakaligtas po sa tila mga imposibleng sitwasyon. Pero ang tanong po dito, ito ba'y simpleng pagkakabukod tanggi ng mga, ng mga materials na ginamit o isa po bang direktang mensahe mula sa langit? Well, para sa ating pong mga mananampalataya, ang mga ganito pong milagro ay nagpapaalala po sa atin ng presensya ng Diyos. Na kahit po sa gitna ng mga pinakamadilim na sandali, nariyan po ang kanyang liwanag upang magbigay po ng pag-asa. Sa makatuwid, may trahedya, ang presensya po ng ating mahal na ina, si Maria, ay palagi pong pinaniniwalaan na gumagabay po at naglalapit sa atin sa kanyang anak, ang ating Panginoong Hesukristo.
Katulad nga po ng nasasaad po sa John chapter nineteen verse twenty-seven, na pagkatapos po ay sinabi niya sa alagad, "Narito ang iyong ina." Mula noon, tinanggap siya ng alagad na iyon sa kanyang sariling tahanan. Sa kwento po na ito ng uh, rebulto ni Mama Mary na nakaligtas mula po sa matinding apoy, no, habang ang mga bagay na nasa paligid nito ay nasira, may dalawa pong pangunahing anggulo ang maaari po nating suriin. Well, in science, no, uh, paliwanag po dito at uh, ang uh, base naman sa espiritual, no, sa ating pananampalataya kung ano ba talaga ang kahulugan nito. So isa-isahin po natin. Uh, ang dalawang aspeto po na ito ay pareho pong mahalaga, no, upang mas maunawaan po natin ang, ka- ang kahulugan at implikasyon po ng nasabing pangyayari. In science, of course, no, uh, ang explanation po dito na maaari pong may physical, no, na paliwanag kung bakit nanatiling buo pong uh, rebulto, no, sa kabila po ng sunog. Dahil una po, maaring gawa po ito sa heat-resistant na materials tulad po ng marmol, no, porselana o espesyal na uri ng metal na may mataas na melting point. Ang mga ganito po kasi mga materials ay kayang tiisin, no, ang matataas na temperatura na hindi kaagad nasisira o natutunaw. Gayon din po, no, ang uh, pagkakalagay po ng, ng rebulto doon ay maaari pong nagbigay din ng protection dito. Halimbawa na lang po, no, kung ito ay nakalagay sa lugar na hindi direktang tinatamaan ng apoy o napapalibutan ng mga bagay na sumisipsip sa init. Yan po, no, maaari po itong maging dahilan ng uh, pagkakaligtas nito, no, upang masunog. Subalit po, no, sa kabila po ng mga paliwanag, well, ang mga bagay po na nasa paligid ng uh, rebulto, no, kahoy, papel at iba pang mga masusunog na materyales ay natupok lahat. No, bagamat maaari pong magbigay ng mga teknikal na paliwanag ang siyensya, hindi po nito kayang sagutin, no, ang mas malalim na tanong tungkol po sa kahulugan talaga na nangyari na hindi pagkasunog ng rebulto sa kabila po ng pagkasunog ng lahat ng nasa paligid po nito. Now, kung titingnan naman po natin, no, sa paliwanag ng pagdating po sa ating pananampalataya, no, sa espiritual, well, of course, no, sa atin po ng mga deboto ng ating mahal na ina, ang nasabing pangyayari talaga ay higit po sa tinatawag natin na coincidence. Ba? Dahil kung titingnan natin, marami ding mga materials na gawa sa mga marmol, no, porcelain na maaaring uh, manatili din, no, kahit na nasunog, pero wala pong mga ganong insidente doon po sa paligid, no, na nakita natin doon sa mga pangyayaring yon. At tanging ang rebulto lamang ni Mama Mary ang talagang intact at wala, kahit wala pong bahid, no, ng pagkasunog. Kaya nakikita po dito, no, bilang isang malinaw na sign, no, ng pagkilos talaga ng ating Diyos bilang protection din, no, sa mga ganitong mga mahalagang bagay, no. Alam naman po natin, this is considered as sacred images, no, sa ating simbahan. Kung kaya, Hindi talaga ito pababayaan ng Diyos dahil ito po ay pagmamayari ng Diyos. Tandaan po natin, no, binasbasan ito sa pangalan ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo. So this is no longer an object sa ating uh, pantao, pero ito po ay object na na pagmamayari mismo ng Diyos. So sa Biblia po, no, maraming talata ang naglalarawan ng pagkalinga ng Diyos, no, sa kanyang mga tao. Tandaan po natin ito, no, in Psalms ninety-one verse eleven, sinasabi dito na sapagkat siya ay mag-uutos sa kanyang mga anghel upang ikaw ay ingatan sa lahat ng iyong mga lakad. Ang verse po na ito ay nagpapahiwatig na ang Diyos, no, ay lagi pong nakabantay at nagbibigay ng proteksyon sa kanyang mga mananampalataya. Kaya maaari din po, no, ang rebulto na ito ni Mama Mary ay nagsilbi din pong simbolo ng proteksyon, no, at paggabay. Bilang pong ina, no, ng ating Panginoong Hesukristo, si Mama Mary po ay kilala bilang tagapamagitan, no, at, uh, at mapagkalingang ina sa sangkatauhan. Ang kanya pong presensya sa gitna po ng sunog ay tila po paalala, reminder po sa ating lahat na kahit po sa pinakamadilim na bahagi ng ating buhay, ang Diyos po ay laging naroroon upang tayo'y samahan at tulungan. No, in Luke chapter one verse thirty-seven, mababasa po natin na sapagkat walang anumang bagay na mahirap para sa Diyos. So ito pong mensahe na ito ay nagbibigay din po sa atin ng inspirasyon, no, sa mga tao na magtiwala sa kapangyarihan ng Diyos, anuman po ang kanilang pinagdaraanan. No, sa pamamagitan po ng rebulto na ito ni Mama Mary, maraming deboto po, no, ang muling napukaw ang pananampalataya at nagkaroon po ng pag-asa sa kabila po ng trahedya. Ito rin ay nagbibigay, no, ng positive, no, na effect, no, doon po sa mga deboto, no, sa atin ng mga mananampalataya, sa atin na naniniwala at uh, humihingi din ng tulong, no, sa ating mahal na ina. So ito rin po ay pagpapaalala sa atin na dapat rin na huwag nating kaligtaan na meron pong nagbabantay at gumagabay sa atin at handang tulungan po tayo ang ating mahal na ina. Ang kwento po, no, ng uh, rebulto nito na nakaligtas ay hindi lamang pong simpleng balita, no, para sa atin. Of course, isa po itong simbolo ng pananampalataya natin, ng pag-asa natin at uh, patuloy po na presensya, no, ng ating Panginoong uh, Jesus, no, ang ating Diyos sa ating buhay. Dahil po sa gitna po ng mga trahedya na ito at pagsubok, ito po ay nagsisilbing paalala na ang Diyos po ay hindi nagpapabaya. No? Tulad po ng sinasabi, no, sa Kawikaan three five to six, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. So ito nga po, no, ka-curious, kilalanin po, kilalanin po natin siya sa lahat ng ating mga lakad. At ituro po natin, no, at ituturo po niya sa atin ang landas na ating tatahakin, tamang landas na ating tatahakin. So ito nga po, no, sinasabi na ang mga ganito pong pangyayari talagang nagtuturo po sa atin ng mga mahalagang aral din, no? Una po, of course, ang ating faith, no, pananampalataya sa Diyos. Nasa gitna po ng mga pagsubok na ito, ang pananampalataya po ang nagbibigay talaga ng lakas sa atin.
So ang rebulto po ito ay nagsisilbing paalala na ang Diyos po ay gumagawa ng mga paraan upang ipakita ang kanyang kapangyarihan at pag-ibig. Sunod po dito, of course, hope, no? Na pag-asa sa kabila po ng mga trahedya. Dahil ang sunog po ay isang trahedya. Ngunit ang estatwa o ang rebulto po nito na nakaligtas ay isa pong simbolo ng pag-asa. Ito po ay nagpapaalala na kahit po sa gitna ng kaguluhan, mayroon pong liwanag na nagbibigay ng inspirasyon upang magpatuloy po tayo. And of course, pangatlo po, no, pagkakaisa, no, sa community, no. So ang mga ganito pong pangyayari ay madalas po na nagdudulot, no, ng pagkakaisa sa buong komunidad. Dahil ang mga tao po ay nagsasama-sama upang magdasal, magbigay suporta sa isa't isa, at magdiwang po ng uh, pananampalataya. Sa pangyayari po nung ng sunog doon sa California, I know na ang lahat po ng mga tao doon ay nagkakaroon na ng oras, no, at uh, natututunan ng magdasal, no, humingi ng tulong sa Diyos, magtiwala sa Diyos. And of course, last po, no, ang pagkilala din po sa mga himala, diba? Dahil bagamat po maaaring may mga paliwanag pong science, no, ang mga himala po na kagaya nito ay palagi pong nagbibigay ng mas malalim po na kahulugan, no, sa atin din. Dahil ang mga ito po ay tanda ng presensya ng Diyos sa ating buhay. Ito nga po mga curious, no? Paano ba nagbibigay sa atin ng uh, inspirasyon, no, ang pangyayaring ito? So paki-comment po ng inyong pananaw patungkol po dito sa ating comment section. So ito nga po, no, maraming mga lokal na nakakita ng pangyayari na ito at uh, laganap na rin po ito sa social media na kung saan na uh, ibinahagi rin po nila ang kanilang mga karanasan at saloobin. Dahil ayon po sa kanila, ang mga rebulto pong ito ay palagi pong nagiging bahagi ng kanilang panalangin at pag-asa. Nang ito'y po ay nakaligtas, nakita nila ito bilang sagot po sa kanilang dasal. Gaya na lamang po, no, ng mga tao na sa paligid po nito na nakita talaga ang pangyayari na ubos lahat, sunog lahat. Pero ang pagdating po sa rebulto ay nanatili pa rin itong maayos. At talagang nagpakita po ng inspirasyon na ang Diyos ay talagang nagpapahiwatig, no, at uh, nagpapaalala sa atin ng ating pananampalataya sa Kanya. So ito nga po mga ka-curious, ang uh, kwento na ito, no, pagdating sa rebulto na ito na nakaligtas ay isa talagang importante, no? Mahalagang paalala po sa ating lahat. Na sa kabila po ng trahedya, palagi pong may liwanag, no, na nagbibigay po sa atin ng pag-asa. Ang himala pong ito na nagtuturo po sa atin na magtiwala sa plano po ng Diyos at uh, manatili pong matatag sa pananampalataya ay talagang naipakita sa pangyayari pong ito. Kagaya nga po ng paalala po sa atin ni San Pablo in Second Corinthians chapter five verse seven, na sapagkat tayo'y namumuhay sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi sa pamamagitan ng paningin.
So sa huli po, no, ano man po ang ating pinanghahawakan, siyensya man o ang ating pananampalataya, ang mahalaga po dito ay ang aral na natutunan po natin mula po sa pangyayaring ito. Nawa po'y magsilbi po itong inspirasyon, no, sa bawat isa upang magpatuloy po, magtiwala, no, at magdasal sapagkat ang Diyos, no, wala, sapagkat sa Diyos po ay walang imposible. Kaya magtiwala po tayo sa Diyos. So ayan po mga ka-curious, maraming maraming salamat po sa pagsama sa atin ngayon. Ano pong inyong masasabi tungkol po sa mga milagrong ito? Isang simpleng coincidence lang ba? O tanda mula sa langit? I-share nyo po ang inyong opinion sa ating comment section. At kung nagustuhan nyo po ang video na ito, huwag pong kalimutan na i-like, i-share sa inyo pong mga kaibigan at mag-subscribe. Of course, para po sa mas marami pang makabuluhan na balita at kwento. This is Mister Curious na nagsasabing manatiling matatag, magdasal at kumapit po sa pananampalataya. Hanggang sa muli mga ka-Curious. God bless po sa ating lahat.